Ano ang ibig sabihin ng pinagpapala ng Diyos ang mababang loob? Unang Pedro five five. Sa Unang Pedro five five, isang malinaw na pagkakaiba ang ginawa sa pagitan ng saloobin ng Diyos sa dalawang kategorya ng mga tao, ang mapagmataas at ang mababang loob. At kayo namang mga kabataan, pasakop kayo sa matatandang pinuno ng iglesia, at kayong lahat ay magpakumbaba sapagkat sinasalungat ng Diyos ang mapagmataas, ngunit pinagpapala niya ang mababang loob. Ang kapakumbabaan ay ang pagkilala sa ating kaugnayan sa kapwa Kristiyano, na makikita rin sa maraming iba pang mga sipi ng banal na kasulatan. Halimbawa, Kawikaan eleven two, Mateo twenty-three twelve, Santiago four six, Lucas fourteen eleven. Sa kabutihang palad, mayroon tayong pangako na ang Diyos ay nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Ang biyaya na ibinibigay ng Diyos sa mga mapagpakumbaba ay ang pagpapala ng kanyang kabaitan at pabor. Ang biyaya ay ibinibigay sa mga nagpapanatili ng saloobin ng kababaang loob na kumikilala sa halaga ng iba at nagpapasakop sa kalooban ng Ama. Tinatawag ang mga Kristiyano na tularan ang pag-iisip ni Jesus, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin. Filipos two five to eight. Ang biyayang ito ng Diyos ay nagsisimula sa kaligtasan, dahil ang mapagpakumbaba lamang ang kikilala sa kanilang pangangailangan para sa isang tagapagligtas. Ipinahiwatig ni Jesus nang sabihin niya sa mga Pariseo, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Mateo nine thirteen. Ang mga Pariseo na umaasa sa kanilang katwiran sa sarili ay tinanggihan si Kristo ng may kapalaluan, habang ang mga itinapon sa lipunan na kinikilala ang kanilang pagiging makasalanan ay lumapit kay Jesus para humingi ng tulong. Talata sampu. Higit pa sa kaligtasan, kasama sa biyaya ng Diyos sa mapagpakumbaba ang pagkakaloob ng karangalan sa angkop na panahon, gaya ng ipinahiwatig sa unang Pedro five six. Kaya nga, pasakop kayo sa kapangyarihan ng Diyos at dadakilain niya kayo pagdating ng takdang panahon. Ang ating likas na pagnanais para sa karangalan at kadakilaan ay bigay ng Diyos, at siya lamang ang nakakaalam sa tamang panahon para sa ating kataasan. Ang paghahanap ng kabantugan sa pamamagitan ng sarili nating lakas ay humahantong sa pagmamataas, ngunit ang paglalakad ng may pagpapakumbaba ay nagbibigay daan sa Diyos na bigyan tayo ng karangalan, sa buhay man ito, sa kawalang hanggan o pareho. Maraming iginagalang ng mga Kristiyano sa kasaysayan ang maaaring hindi nakikinita kung paano sila itataas ng Diyos. Ngunit ginawa niya ito, kung minsan pagkatapos ng kamatayan. Katulad nito, ang ating hindi kilalang mga gawa ng paglilingkod na hindi napapansin ng iba ay tatanggap ng kanilang nararapat na gantimpala.
Ang bawat Kristiyano ay maaaring asahan na luluwalhatiin sa pagbabalik ni Kristo. Unang Korinto fifteen, fifty-one to fifty-three, Filipos three, twenty to twenty-one, at gagantimpalaan para sa tapat na paglilingkod. Unang Korinto three, twelve to fourteen, Colosas three, twenty-three to twenty-four. Kay Jesus, nasasaksihan natin ang isang halimbawa ng kadakilaan kasunod ng pagpapakumbaba. Filipos two, seven to eleven. Marami ang natatakot sa pagpapakumbaba dahil inaakala nilang ito ay magmumukha sa kanila na mahina, hindi gaanong mahalaga, at hindi pinararangalan, ngunit iba ang sinasabi ng kasulatan. Ang mapagmataas ang dapat mag-ingat at magsisi, baka sila ay makahanap ng pagsalungat mula sa Diyos mismo. Sa kabaliktaran, ang mapagpakumbaba ay nagiging mga tatanggap ng di sana nararapat na biyaya ng Diyos.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, uh, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.